So, what's up mga higala? Good day, good day po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel, Ngobz TV Moto Vlog. So, for today's video mga higala, ay nais ko lang pong ipaalam sa inyo na nakaabot na po tayo ng 1,000 subscribers mahigit. At yung 4,000 watch hours ay na-reach na po natin. So, ibig sabihin, eligible na po tayo sa monetization sa YouTube mga higala. Yes! Maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga higala, no? Na patuloy kayong nagtangkilik sa YouTube channel ko for more than 2 years. So magti 3 years na din tayo mga higala this February, ano. So ayan, ngayon lang po tayo na eligible at na monetize sa 3 years natin ng mga higala, no, sa pag-YouTube. At utang ko po sa inyo yan mga higala. So pagbubutihin ko pa po yung aking paggawa ng YouTube channel. Ayan. Kaso nga lang, medyo mailap sa atin ang pagra-rides ngayon mga higala. Kasi nga bumukod na kami ni Mrs. at saka nagbabantay ako ng anak ko ngayon. 163 po tayo. Ano, alam nyo naman po yun. So mahirap talaga sa akin yung pagra-rides mga higala. Kahit gustong gusto ko na ano. Nung pumunta nga ako ng Davao na pina-repair ko yung cellphone ko. Yan, miss na miss ko talaga magmotor. <laughs> So ayun mga higala, nagpapasalamat talaga po ako sa inyo sa tulong po ninyo sa akin mga higala, ano. So ayun, humihingi pa rin po ako ng tulong sa inyo na habang pinapanood nyo po yung mga videos ko mga higala, please don't skip ads mga higala. So kailangan ko pong ma-reach yung payment threshold ni YouTube para makasahod na po tayo mga higala. So unang-una, kailangan umabot po tayo ng $10. So yung $10 na yon ay verification po yun mga higala, no? So magme-mail si AdSense sa akin doon sa address na binigay ko, hindi yung email address mga higala, yung mailing address talaga, no? Magme-mail po si AdSense sa akin, ano, para i-verify kung ako ba talaga yon or hindi. So ang pangalawa doon is makaabot tayo ng $100 mga higala para makapag-withdraw tayo ng unang sahod natin dito sa YouTube. Kasi ang minimum ni YouTube is $100 po mga higala. So a total of 5,000 kung gawin natin 50 pesos per $1 US dollars is 5,000. So kakaltasan pa yun ng tax kasi may tax naman talaga, no. So ayun, nasa 4,000 mahigit na lang siguro. So ayun mga higala, Please tulungan nyo po ako makareach doon kasi may tutulungan tayong tao, magkawanggawa tayo mga higala. Ito na yung sinasabi ko mga higala, no, na unang sweldo ko sa YouTube noon pa, noon way back one year ago, ano na pag nakasahod ako, itutulong ko yung unang sahod ko sa kapwa ko mga higala, no.
Nice.
So ayun, may prospect na ako. Last year na rin yun na nakilala ko siya na dapat ko siyang tulungan kasi nakakaawa naman talaga. So ayun, sooner or later mga higala, malalaman nyo yan kung sino yung tutulungan ko sa unang sahod ko. Ayun. So please help me to reach the $100 sa unang sahod ko mga higala, para po matulungan ko na yung prospect ko mga higala, no. So update po yun dun sa cellphone na pina-repair ko dun sa Samsung ano, service center ay wala pa hanggang ngayon kasi nga 7 working days yung pag-order ng pyesa ng aking cellphone kasi dalawang pyesa yun eh. Yung charging board niya at saka yung pangalan nito, yung LCD niya. Yan. So, sabi ni Samsung dati, nagkausap kami nung staff doon, pangalan na si May. Shoutout sa iyo, May. Napakagaling na ano na staff sa ano sa Samsung, ano, napaka-accommodating. So, sabi niya doon dati, recall ko lang, pag naka-order ako ng or bumili ako ng Samsung na item sa kanila is magda-drop yung 9,900 repair. Total cost yon to 4,520 na lang. So, ang plano ko talagang kunin mga higala ay Samsung A54. Kaso nga lang, nag-usap kami ni Mrs. na tab na lang yung kunin namin para sa anak. So, napag-isip-isip ko na kung kukuha ko ng bagong cellphone na A54 tapos yung ni-repair ko, ibibigay ko na lang yun sa anak ko, ipapagamit ko sa kanya. So, masyadong maliit para sa kanya yon, ano. So, sabi ko nga, gusto na rin namin na magkaroon din ng tab si Candice, yung anak ko. Ay, yun na lang, tab na lang yung kinuha ko ito. Yan. Itong Samsung Tab A9 Plus 5G. So, may dalawang variant po ito. Mayroong Wi-Fi lang at saka SIM. So, SIM yung kinuha ko. Ayan, so mahal tong SIM, nasa 18,000. Tapos nag-discount sila ng 3,000. So nasa 15,000 na lang to. So hindi ito cash mga higala, no? Installment to sa home credit na kinuha namin.
So yung laman nito is wala nang laman to, no. <laughs> Nandun sa anak ko, ginagamit niya ngayon na nanonood ng Miss Rachel. So ito yung kinuha ko, pero yung phone na ni-repair ko, wala pa yun mga higala. So magsi 7 days na siya ngayon. So ngayong Monday, kasi ngayon. So magsi 7 days na ngayon. So ayun. Hintayin na lang natin yung tawag nila or mag-follow up na lang ako doon. So ayun mga higala, no. Yun yung update sa aking cellphone at saka nagpapasalamat talaga ako sa inyo mga higala na umabot tayo sa monetization at naging eligible talaga tayo sa YouTube mga higala na makasahod tayo. So maraming maraming salamat sa inyo mga higala sa pagtulong po ninyo sa akin. Yun lang po. At saka please don't skip ads mga higala. Tulungan nyo lang po ako na makuha ko yung unang sahod ko at saka itutulong naman din natin yun sa kapwa natin, ano. Hindi lang din po ako yung nakatulong, pati rin po kayo mga higala na tinulungan nyo po yung taong yung prospect ko na gusto kong tulungan din, okay? So wag kayong mag-skip ng ads kasi silbing tulong na lang din yun po sa kanila. Yan, paulit-ulit na akong nagsasalita dito, ano. Kailangan ko lang tong umabot ng 10 minutes mga higala para mayroon tayong pangalan nito is ads, yun. So kailangan umabot tayo ng 10 minutes. So para may ads, yan. <laughs> Paulit-ulit na lang. So ayan mga higala, no. Ano pa? So ayan na nga yung sinabi ko kakanina na nagbukod na kami ni Mrs. So wala na kami dun sa dating tinitirhan namin na nakitira kami sa bahay ng aking ugangan ba yung tawag, ano ba yung sa Tagalog sa ugangan na hindi ko alam eh, yung sa side nila, yung airpot, yung dun sa airpot talaga, yung mga kapatid, yung doon. Isang pamilya kami doon, ay mga tatlong pamilya kami doon sa bahay. So nagbukod na kami ni Mrs., no. So mas okay yung nagbubukod talaga yung isang pamilya, no, para makapag-budget, para ma-realize ninyo kung gaano kaganda yung magbukod at gaano din kahirap. At kailangan kayo din yung magano ng problema ninyo, ano. So ayun, as of now okay naman kami ngayon. So may mga konting problema, ayan, pero mahandle na lang man. Oh, yun, umiyak na yung anak ko. Sandali lang.
Oh, bakit? Ay, wala na. So, ito yung tab mga higala, no? Ayan. So, nanonood yung anak ko ng Miss Rachel. Ayan. <laughs> Say hi, Candice! Yan, wala pang ligo. Kakagising. Kakatapos pa lang namin kumain. Ayan. Yun yung ulam niya. Tsaka yan, may mga hugasin pa tayo dito. Yan. Hindi ko pa naugasan. <laughs> So, inuna ko tong pagbablog, pagpapasalamat po mga higala. So, hanggang dito na lang po yung vlog ko. Sana ho magustuhan nyo po tong vlog ko mga higala. Yan. Oh, Candice! What are you doing? So, ayan. Hanggang dito na lang po yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you so much. And Happy New Year po mga higala. Please don't skip ads.